Hello guys, good morning, good morning. Day 3 po ni Grandma Vic dito sa province. Province life. Ayan, nag-ikot na ako aga pa guys kasi ayan yung burol ng aking tatay. Oh. Ayan, ha? Panalinisan na kalat. Ayan. Ayan siya guys, oh. Dito siya nagpaburol sa amin. Hindi siya nagpaburol doon sa sementeryo. Ayan. So guys, magpunta ako dito kay magtanim ako ng dragon fruit nga dala ko pa galing Maynila. <laughs> Ayan guys, ang dragon fruit nga dala ko pa galing Maynila. Nabawasan na yan, binigay ko doon sa pamangkin ko. Pero may nakita ako. Yan. Avocado. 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 Ayan yung puno niya guys. Oh, matanda pa sa akin yan. Tanim pa yan ng aking lolo. Ayun, may bunga oh. Ayan oh. Ayan. Bali na, nabili na ito eh. Kinontrata ng buyer. Sila na nag-akyat dyan. So bali maliit pa siguro yan nung binili nila ito. Kaya may mga natira. Yan guys, oh. Tanda pa sa akin yung puno na yan. Dati nung maliit pang mga anak ko, dito kami nakatira. Buhay na buhay ako sa avocado na yan. Laking tulong yan sa akin noon. Ayan, may saging. Yan na lang naiwan isa kasi papatayin yan dyan. At dyan kami magtitirik ng bahay. Yan. So, ayan guys. Maghanap ako ng mapwestuhan ko ng... Ay, meron pa isa. <laughs> Maliit. <laughs> Cute. Meron pa isa. Dagdagan pa. Guys, so ang dami sanang saging dito. Ayan oh. Pinutol kasi dito yung anak ko magtatayo ng bahay. Yan. Dito talaga oh. Pati nyog na yan, mapuputol yan. Pati yung avocado.
Psst, ito guys, oh. Mangosteen. Yan, malaki na siya guys. At ito naman ay mahogany. Yung puno na yan ay mahogany. Kaya hindi siya pinuputol. Malaki na siya, oh. Mahal ng kahoy na yan. Pag pina-senso. Chainsaw. Ito pa guys, oh. Yan. Ano yan? Mangosteen. Mangosteen. Dikit-dikit. Ito pa, oh. Yan. Pinrune ko itong umuwi ako last year. Kaya ayan, oh. Umuwi ako nung last year, pinutol ko yan eh. Kasi sabi ko para hindi siya tataas. Tingnan mo lumaki yung mga ano niya, oh. Lumapad. So ayan. Ayan pa guys, oh. Maliit siya. Tapos yung lansones, namatay ng sobrang nakaraang taon. Sobrang init. Namatay yung lansones dyan sa baba. Ayan, may puno. Madaming saging. Yan, saging din, oh. Ayun, saging din. Ay, maraming bunga. Kahapon may naputol din kami doon sa kabila. Ang laki. Ang daming saging pinagpapatay. Bakit malayo na din, pinatay pa? Na, sayang. So, ayan guys, oh, yung bakod namin. Madami palang puno ng nyog. Ay, ito mangga. Yan, mangga. Malaki na. Marami pa mga kawayan. Aba nandiyan. Ano ito? Ay. Ah, hindi pa pala tapos yung ano, pagbakod dito sa dulo. Huh? Ayun guys, yung bakod. Silaw. Yan. Marami palang puno ng nyog dito.
Ito. Ay, kabado ako dito, guys. <laughs> Baka may ahas. <laughs> Kabado ako dyan. Akala ko kung ano yan. Malabo pa naman yung mata ko kaya ay sure natin. <laughs> Puno. Si grandma talaga. So, ayan. Ay, mahaba-haba pa pala ang babakuran dito. Ayan pa, oh. Aray. Yan. Ayan yung kahapon, guys. Andyan pa. Sa amin pa yan dyan. Ito ilog. Malilim dito kasi maraming kawayan, kaya pinutol ko ang mga kawayan eh. Yung mga kahoy, oh. Hindi na rin kasi sila naggagamit ng kahoy. Puro na sila gaas. Parang may nakita ako banda doon. Kaya yun. Kabado ako, guys, baka ahas. <laughs> Ano na naman kaya itong namatay na puno? Nagsiga kasi sila. Sobrang laki ng siga nila. Yan. Bali pala yan na dyan, guys, oh. Sa ano ko yan, kapatid. Agoy, ano ba ito? Lansones. Namatay. Ay, naku, nagsiga sila malapit. O di. Namatay. Saway talaga. Maraming niyog. Siksikan. Oh, ang dami, oh. Yan. Doon, guys, oh, sobra pang gubat. Medyo natakot ako lumapit dyan talaga. Ang gubat pa, baka may sawa kasi dyan eh dati. Nung nakatira pa kami dyan sa bahay na yan, nagkaroon ng sawa. Ang laki. Kaya natakot talaga ako dyan. So, okay guys. Kabado ako dito pumunta. Tagal na hindi nakauwi si Grandma. Meron pang nakalaylay na kawayan sa ilog. Ah, bakit may pinutol na saging dyan? Ayan, oh, may pinutol na saging. Hinulog.
Ito ba itong maliit na to? Ano ito? Ayan guys, so ang daming puno ng mga durian. Ayan, durian yan. Hanggang doon sa taas, oh. Ayan, durian din yan. So, ayan, way back ang bahay ko doon. Maliit pa yung mga anak ko. Dito kami nakatira. Yan. Tapos nung nag-abroad ako, nag-OFW, hindi na ako nakabalik. Nakabili ako ng bahay sa Maynila. So doon na kami. More than 20 years. Ngayon pa lang. Last year nakauwi ako pero saglit lang. Ayan guys. So malawak, mahaba-haba pa pala ang ano, bakod. Dito pa. Mahaba-haba pa ang kakainin. Doon pa. Oh. Malaki-laki pang babakurin. Ang dami palang niyog. Okay guys, balik na tayo sa pagtatanim ng dragon fruit. So ito na yung aking mga dragon fruit. O diba? Pag uwi namin dito after 3 years, sigurado na mumunga na yan guys. At ito yung isa, dito ko nilagay kasi may puno oh. Yan, para dyan na rin siya kakapit. Panyog. Saka yung ito isa. Okay, so may tatlong puno lang ako guys, okay na. Bigay ko yan sa kapatid ko yung iba. Siling demonyo ba ito? Super anghang guys, no? Sa siling demonyo. Yan oh. Yan. Sa puno lang. So yan guys, grabe na ang pawis ni Grandma. Pangatlong puno na to at saka ng nyog. Tapos nakatanim na rin ako ng tatlong puno ng dragon fruit doon. So dito pangatlong puno na to ng nyog na ilipat ko. Kasi ano ito guys, mga boundaries namin. So palatandaan para hindi na maurong. Sarap pa magtrabaho guys kasi maaga pa at wala pang araw, hindi pa mainit.
Yan. Lagay natin yung ating nyog. Ah, grabe pawis. So ito guys, oh. Ay, grabe pawis ko. Ito guys. Bali doon to nakatanim. Nilipat ko lang. Tingnan mo oh, naabot ng apoy nung nagsiga sila. So dahil ito ay boundaries guys, ang tanim natin ay paling papunta sa atin. Yan, medyo pina-slide ko papunta dito. Para yung bunga niya ay pasok sa iyo. Yan. Ayan na guys. Naligo na ako sa pawis. So bali, ganon. Paling papunta sa atin. Kasi pag papunta doon, mamaya pag nagbunga, mahulog doon. Kasi ito po yung aming boundary. Tapos nag-iwan ako dito ng 1 metro para daanan. Kasi may dumadaan. Ayan. Nakatatlong puno na ako guys. Tomorrow na naman. So ayan, umuwi na ako ng bahay guys. Medyo mainit na kasi. Alas 8 na. Grabe ang pawis ni Grandma. Tapos, ang merienda natin guys, kay napagod tayo ng todo. Ito ang ating merienda.
Pag alis na tayo dito doon kanina guys, nanguha tayo avocado, nakapulot tayo ng avocado, 4 na piraso.
Saksak mo yung ref.
Green.
Ang isda dito.
Free. Tapos ngayon, ito violet na avocado guys. Ayan. So, ayan yung ating merienda. Masikip. Dalawa na yung naano ko. Hindi kasya ang dalawang piraso sa isang mug. <laughs> Oh, violet siya guys. So, ito naman ay green. Oh, napulot natin doon. Yan. Okay. Ito guys, oh, super laking kalabasa. Nabili ko lang ng 40 pesos. Alam niyo naman sa Maynila, abot na ng 250 yan. Oh. Okay, kain tayo guys, avocado. So, ayan guys, yung ating first video for province life ni Grandma Vic. Yeah. Kasi always Maynila tayo guys, no? So, ngayon dito na sa province, Mindanao. Ayan, so, sarap guys, ang ating merienda is avocado. Okay guys, bye-bye guys, and thank you for watching. And see you again for our next province life video. Bye-bye!